Harap likod. Ano man?
Kapal naman kulo. So ito mga kaibigan ay walang preno, hindi kumakapit yung kanyang preno. So makikita naman natin dito sa kanyang brake pad ay makapal pa naman. So tingnan natin kung ano yung naging problema, bakit ayaw kumapit yung kanyang preno. So kasama natin si Sir uh, Mas at saka si Sir Ibol.
Kuha tayo ng
Ano yun?
meron muna straw.
Yan, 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 ito malaki. Kang sundot ng sundot, baka makasundot ka.
Tama ba Tama matatawaw?
<laughs> Oh. <laughs>
Ay, uman sa boy.
Ano ba yan? Sabi mo walang preno.
Pero tarantado yung ano na yung customer niya eh.
Ang kapal-kapal eh.
Pakita mo muna na yun.
Ah, i-report mo muna sa.
Ang ganda-ganda nga ng preno niya eh.
Pero malakas naman ata ko eh.
Ha?
Malakas.
Okay naman. Yung customer lang sabi, si Taba.
Oh.
Wala daw preno eh. Kaya ala, inaalalay ko rin yung handle pa pumapasok dito eh.
Pero, pero wala talaga.
Meron.
O yun pala, eh, sira ulo yung taba na yun ah. So i-check natin dito sa likod. Di na?
Ah, kailangan parehas. Baka dyan ang may tama.
<laughs> Siguro.
Sa loob, sa loob. May tunog daw eh.
Sino may tunog?
Babalik.
Baka yung gumagawa may tunog.
Wala. Kondisyon yan.
Oo. Oh, parang maluwag oh. Wow, gumano agad eh. Ang galing oh. Ito naman, teknik na no.
Technique yan. Tapos nihigpitan yung tornilyo kaya ni Bong.
So, tignan natin. So, ito yung naging problema. Ano, likod na.
Nagbibideo. Nagbibideo may problema eh. Saan?
Eh, Kaya hindi nakapit.
Ayun, yan ang magarada. Tamo sa likod, sa likod, sa likod, yung isa.
Ayan o.
Parang yan ata eh.
Kahit na to, sagad na.
Ha? May kain na yan. Ayun.
Ayun.
May preno, hindi yung... Tarantado pa pala.
So ito yung naging problema mga kaibigan kung bakit hindi ko makapit ng maayos yung kanyang preno. Okay? So tatanggalin yung hub. Tignan natin doon sa bandang likuran. So titignan natin, tignan nyo yung kanyang inupod. Para matanggal yung hub ay gagamit kayo ng doseng tornilyo. Yan, yung pinapasok ni Sir Makoy.
Dali.
Oh, ikot pa. O yun, oh.
Ito.
So makikita yung diferensya dito sa harap niya. Oh. Ayan. Dito makinis, dito ay magaspang na. So hindi na natin pwedeng lagyan ng bagong brake pad dito kasi maupod agad yung brake pad natin kapag nilagyan natin ng bagong brake pad na hindi natin pina-reface. So dapat pa-reface natin to para maganda yung kapit ng ating preno at hindi maupod agad yung ating brake pad. So, dalawa yan, oh. So di katulad nito, wala pang tama. Ito may tama na. So dapat ma-reface din to para pantay. Okay.
Okay.
So ito na mga kaibigan yung pagka-reface. Ayan. Ang ganda ng pagka-reface. Okay.
Ayos na yung preno? Ayos na? So, okay, okay na daw ang preno mga kaibigan. Hindi katulad kanina na hindi kumakapit. So, ayan, tapos na naman yung isa nating gawa.